Nananawagan si Cotabato City Mayor Bruce Matabalao sa lahat ng nag-aalaga ng aso na huwag hayaang pagala-gala ang kanilang mga alaga sa lansangan, kasabay ng mahigpit na babala laban sa pabaya at walang responsibilidad na pet owners. Ayon sa alkalde, sa nakalipas na mga araw, hindi bababa sa dalawampung mga aso ang nahuli ng City Veterinary Office Impounding Team na pag-alagala sa iba't ibang bahagi ng lungsod. Ipinaliwanag ni Matabalao na ang mga nahuling aso ay mananatili ng ilang araw o linggo sa impounding area at kapag walang mag-aangkin ay mapipilitang patayin ang mga ito alinsunod sa regulasyon ng lungsod.
Dahil pag natsambahan niya ng ating impounding team, ay kukunin yan, ilalagay sa impounding, and then may certain period lang na pwedeng manatili ito sa impounding center. Otherwise, uh, kinakailangan na uh, kitilin yung buhay ng mga alagang aso. It's something that we do not uh, want to do, pero yun yung sinasaad sa batas. Kaya sana ay yung mga alaga, mga mga aso, huwag po niyo hayaan magpakalat-kalat.
Dagdag pa ng alkalde, layo ng hakbang na ito na mapanatili ang kalinisan at kaligtasan ng publiko, lalo na sa banta ng rabis at posibleng aksidente sa kalsada. Tiniyak naman ni City Veterinarian Doctor Robert Malcontento na hindi titigil ang kanyang tanggapan sa paghuli ng mga asong gala dahil higit sa lahat ay kaligtasan ng publiko laban sa rabis ang kanilang adbokasiya. Rufa Mokalid, N D B C, Bida Balita.